Hello mga day. Andito na naman ako sa aming halaman. Hello, hello. Good afternoon. Yan. Masyal ako dito sa may halaman. Tignan ko kung mabunga na. Ayan. Dito tayo sa may talong. Ayan, marami ng bunga na. Magtalka ta bukas. Yan mga day, pipitas na kami bukas. Hala pambalag niya da. Yan mga day. Pitas na ang inyong day sa sitaw. Yan oh, kadami oh. Ha, ang ganda-ganda. Pinagod naman ako. Pagod na naman sa kakalakad. Ay, hinihingal ako. Ay, tingnan niyo mga day oh. Yan, dito muna kayo po sa sitaw. Tingnan niyo mga day. Ang daming bunga oh. Uy, kadaming bunga. Ay, nako. Tumakas lang ako sa aking maliit. Tinakasan ko lang. Ay, dadama Kayla. Ma! Panas? Da. Mapanas la. Yan mga day. Kadaming bunga.
Aliway kayo magbakas kanina.
Saan?
Yan o.
Ako rin.
Yan o, bakas.
Maragul tao na eh.
Dagul na naman. Dagul ko naman na bakas. Kaya ako.
Ito maragul yung tao. Yan. Ang aking mga sitaw. Hinihingal na naman ang inyong day.
May murang buli ako.
Na?
Wala mo sila buli.
Halang tinuba?
Yan.
O tala. Bayo la power reto. Kumete ya ini. May putput ya ini oh.
Aliya.
Alya kanu.
Aliya.
Tino ay tino baya bakay.
Impun.
Impun.
Kaya pa meto.
Mano ayo mga matela nang metong na ikarakal da.
Eh.
Are ano?
Oran.
Nyayo, tayo pa reta oh, dua.
Kaya mo tulad ini.
Kaya gabon siguro. Ne.
Mas bayo niya.
Na?
Ito ba?
Ito ba?
Kapilang maragul na yan.
Mapin, kapilan mga ragul na.
O, ini, tinano, mete ne naman eh. Di, karakal da mamate, tsay pa yo. Kuro. Kapilan, mengaragul na la. Yan, mga day. Ang daming bunga, oh. Aray, maraming namamatay.
Marami mo na ako. Nanangagawa ka.
Namatay. Kabunga dan eh. Yan. Tumakas na naman tayo. Na? Nana? Oo. Mamaragul na lapit. Mamaragul. Na?
Ano, pakleto ito? Pakleto keng angin.
Tayo. Ito, tanak ba? Na? Makuto la pa, pin, ha? Aplisan mo keng kai, burung. Day, panguha tayo ng ano, bayabas. Madaming bunga. Ay. Yan, oh. Daming hinog, oh.
Nam nam.
Yan ang kadaming hinog. Alala pang kayo, Dena?
Ya.
Ang dami, oh. Manguha nga ako.
Ay, maulad.
<laughs> Hindi pwede na. Tangkay mabot ako na may.
Nana ma?
Giguta ko ni anak mo, di ba?
O niya pa.
Ay, kasarap. Ayun o, kinakain ng ano, ibon, no? Kalaki.
Bird. Ano, ito.
Kinakain ng mga bird. At nakain ng bird yan. Ay, kalalaki, oh. Ang mga day.
Siapa? Kaya mo ba ako da? Na.
Talo.
Na.
Ay, dito karami, oh. Nangangasira lang yung ano dito, bayabas.
Na.
Ayun, oh, mga day, kalalaki, oh.
Hindi matikman mo lang lang.
<laughs>
Natin.
Ayan, oh.
Okay, okay.
Ayan, mga day, oh, kalalaki.
Natin.
Oh. Ay, maraming langgam. Mga ko. Ang mga day, oh. Madaming bunga. Hindi naman kumukuha. Ayan, oh, yan, kalalaki.
Goma pamulang lang amo.
Oh. Yung mahilig sa bulang lang.
Mangwata na kayo.
Ay, tapo. <laughs> Yellow. Para.
Hindi naman.
Ayan, oh, kadaming bunga.
Ay, mabulok ito.
Wala man nangunguha. Ayan, oh.
Ito lang.
Ayan, oh, kalaki na.
Ay, mabulok yan.
<laughs> Maselan pala itong nangunguha na to.
Ases na. Okay. Tara. Oren ba ya ba?
Ay, makinig bag ko.
Datong pa rin bago. Amal na. Oh. May peres ko.
May peres? Ay. Andali.
Meron ako.
Manala ko. Sige. Ayan, oh. Kadaming bunga, oh. Sa taas. Ayan. Ayan, oh. Marami kang makukuha ditong makakain. Makakalibre.
Pambenta.
Anong pambenta?
Ah, pambenta.
Pamigay.
Wala pambenta.
Pamimigay natin dun sa baryo.
Yan, amoy nyo.
Amoy nyo.
Amoy tagilo.
Ang mabango.
Ito na bulok.
Okay. Kinukuha niya yung kalabaw, mga day. Aming kalabaw.
Is.
Saan ito?
Dumlag.
Kapatid, ita nga bentang bulugan?
Anak.
Puta tiyan suka kay. Na yan, tigsa? Na?
Wala. Paisakal ka, paisakal. Sakalan da na kasi.
Ali, meron ko. Yan pa, hindi murag ko. Yan, guys. Yan, mga day. Kalabaw ko. Yan, sa akin na yan. Ang laki niya. Andiyan ng isa. Dumalaga. Pinakikialagaan namin yan. Yan. Pinakikialagaan namin. Yung nauna sa amin na yun. Sa amin na yun, mga day. Dito pa rin tayo sa bundok. Day. Yung dito sa may, ano, lipat ng sapa. Toreng, aliwa. Nilipat niya. Matanda naming inahin to. Yan. Mga day. Ha. Na? Nakatali na yan? Kunan ko na yung tali na. O yan, sige na yan, ah. Ibawal ko na yan. Su, su. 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 Talnan ka? Kunin ko daw yung tali. Su. Thank you for watching. Ayan, mga day. Ayan pa yung dito. Tsaka yung mga bisero nila. Ayan. Na? Ayan. Ayan. Yan. Din na doon yung iba. Ayan. Ayan pa yung mga kalabaw dito. Ayan. Ayan, mga day. Ang aming mga kalabaw. Ayan. Bye, mga day. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Bye. Na?